Kita ko sa basurahan may nagmamyaw. Akala ko nakulong sa kanal.
Oh.
Tingin ko sa basurahan. Kapapanganak pa lang talaga.
Ilan to, anak? Apat? Tatlo.
Tatatlo.
Ayan, nakuha ng anak ko. Ano,
Kung bago ka lamang po sa aming channel, please click like, subscribe, and the notification bell. Thank you!
Gago. Nagulat ako may nagngingiyaw. Binalot sa plastic oh. Sinapon sa basurahan. Yun oh. Kita ko sa basurahan may nagmamyaw. Akala ko nakulong sa kanal.
oh.
Tingin ko sa basurahan. Kapapanganak pa lang talaga.
Ilan to, anak? Apat? Tatlo.
Tatatlo.
Ayan, nakuha ng anak ko. Naawa siya kasi basang-basa ng ulan.
Tas naka-plastic yan.
Bakit naka-plastic talaga siya, nak?
Tinapon nga sa basurahan, naka-plastic.
Anak ng tokwa naman talaga tong mga to.
Hindi man lang hinayaan mo nang lumaki-laki ng konti.
Huwag na mo, anak, please. Oo nga, tas basang-basa. Alam naman nilang umuulan. Ay, may sakit pa ako. Paano ko kayo maano, babe? Baka po ano, may ano kayo dyan, may mother cat. Talagang ano to, pahirapan to.
Hindi po mabuhay ng walang mother cat.
Sama pa naman ang pakiramdam ko. May sakit ako. <clears throat> Ay, naku, Lord. Bakit may mga ganitong tao? Saang basurahan mo na ano, nak?
Diyan sa Kamagong.
Doon din sa pinagkuhanan ko nung ano?
Oo.
Nung tatlong dati? Doon sa may, sa may ano, poste?
Oo, doon. Oo.
Anak na.
Malapit doon, malapit doon.
Anak ng tokwa. Bakit doon pa rin tinapon? Hmm, di man lang inano. Pa, kaya, kaya talagang naano mo kasi naka-plastic.
Hindi, nung inahanap ko muna.
Oh.
Yung may nagmamyaw. Tas na, ang naririnig ko doon sa kanal.
Oh.
Akala ko nahulog sa kanal. Sabi ko, hindi kita makukuha dyan. Kasi nga may mga ba, ano yun eh, sarado ng bakal yun eh. Matatanaw ko lang siya. Tas ngayon, sinisilip ko, wala namang gumagalaw. Napatingin ako sa basurahan. Di ko naman sinasadya. Tinignan ko lang sa basurahan. Baka mamaya tumalon siya doon, nakulong. Pagtingin ko, naka-plastic.
Ay, tinapon nga. Plastic na ano eh.
Nilapitan ko. Paglapit ko ng ganun, ang nakita ko lang ito yung orange ba yan? Yan lang yung nakita ko, yung orange. Kasi puti yung plastic eh. Tas pag angat ko, tatlo sila. Tinignan ko pa, akala ko ano, malaki na. Pagtingin ko, nakapikit pa lahat.
Anak mo. Anak ng tokwa naman talaga. Ang sama ng mga ugali. Hindi man lang hinayaan na iano muna sa magulang to. Kahit ilang araw. Ilang linggo bago ano, mulat man lang sana.
Paano natin i-ano to? Si Shirins ang pwede natin i-ano nito na. Hindi to pa pwede dun sa may dede na ano. Shirins pa to.
Tsaka kailangan ano yan, may nanay.
Mother.
Nanay talaga ang kailangan yan.
Ah,
Mamamatay yan pag hindi na anuhan ng nanay.
ano lang to?
Wala, to, wala pang, tingin ko nga dalawang araw pa lang yan eh.
Mas, ay, naku Lord, may sakit pa ako. Sa mga ano ko pa, baka may ano po sa mga followers ko ng Galivier. <coughs> Baka meron po kayong mother cat. Ano, kahit ano lang, tag ito, sa tutulungan ko kayo makahanap ng i-foster natin. Ipopost ko sa page natin kapag ka ano. Kasi ano, oh. Yan, may pusod pa, oh. Andiyan pa yung pusod.
<coughs> Parang isang araw pa to.
Pa, so, ah, parang mas malaki, mas malaki ba yung unang nakuha ko dati, no?
Dalawang araw lang.
Yung apat, no? Ay, yung tatlo, oh.
Malaki na, naglalakad na yun eh.
Hindi. Yung, yung nakuha ko rin doon sa kanila dati, last two years.
Oo, dilat na yun.
Wala. May pusod pa yun, aki. Baka nga isa rin yung nagtapon. Baka nga yung nagtapon nito, noon at baka ito, baka iisa yung may-ari. Grabe naman kayo. Ay, Diyos ko. Ayan, guys. Uh, ito po, for update lang po muna tayo ha, sa kuting na nakita ng anak ko sa basurahan na kinuha niya. Basang-basa sila, nasa loob sila ng plastic. Nakabuhol pa daw yung plastic. Tinanggal niya lang yung buhol nung inuwi niya. Ayan, napatuyo ko na sila.